Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo, mga ka-anxiety ko dyan? Eto guys, ano ba yung mga iba pang nararamdaman ko bilang may anxiety? Guys, sa aking karanasan guys, sa tuwing umiihi ako, meron akong lagi <laughs> kong chine-check kung anong kulay ng ihi ko. Ewan ko sa inyo guys, pero sa akin dati, hanggang ngayon, chine-check ko pa rin yung kulay ng ihi ko. So, may doubt ako pag ibang kulay, medyo tinitingnan ko kung hydrated, dehydrated, or nasobrahan sa pagkain ng kung ano-ano. So, sa akin, very aware ako sa pag-ihi, guys. Minsan, guys, nakakaranas ako ng yung ihi ko minsan mainit. Feeling ko mainit. Sa mga, ewan ko sa mga may anxiety, guys, pero ako, guys, kahit nag-check ako ng temperature, wala akong lagnat. Feeling ko minsan, yung ihi ko medyo mainit. Minsan, guys, meron siyang parang crystal. Ewan ko ha, sa akin, guys, sa aking karanasan, parang feeling ko parang may crystal. Kaya lagi ako nagpapalaboratory check just in case na baka may something. So ako guys, sa karanasan ko bilang isang may anxiety, lagi kong chine-check yun guys. And then maraming pagbabago sa ihi. Minsan ihi ako ng ihi, minsan yung ihi ko feeling ko may mainit, ganon. And then feeling ko may parang crystal, ganon, na yung kulay ng water, di ba? Ganon, ganon siya. And then, sa pagpupupo din guys, sa aking karanasan bilang isang may anxiety, minsan constipated. Minsan, dahil sa anxiety, nagkakaroon din ng feeling ko, yung tummy ko punong-puno ng pagkain. So, minsan nakakaranas ako guys ng, especially before ng period ko ha, nagkakaroon ako ng parang diarrhea, light diarrhea, ganon. Yun yung response ng anxiety sa katawan natin. Hindi lahat ng tao, or lalo na sa babae guys, maraming mga karanasan sa before ng period, nagkakaroon ng constipation, I mean, nagkakaroon ng diarrhea, ganon. Sa akin guys, yun yung naranasan ko, na-observe ko sa katawan ko simula nung nagkaroon ako ng anxiety. Nag-iiba yung pagpupupo ko. Minsan constipated, minsan hindi, minsan feeling ko may diarrhea. Ganon, ganon na bago yung sitwasyon ng pagpupupo ko and then sa pag-ihi din. And then, ano pa guys, sa akin guys, yung nag-stay sa akin is yung pagkakahilo at saka, or dizziness. Yun yung nag-stay sa akin ng matagal. Matagal kong nilabanan yun, matagal kong dinanas yung pagkakaroon ng dizziness, dizzy spells, or pagkakahilo. Paano ko siya na-manage guys is, kung alam kong okay yung mga vital signs ko, kung alam ko yung okay yung laboratory ko, yung mga check-up ko, nagta-trust ako na it's anxiety. So, namamanage ko siya to go out, namamanage ko siya to do things at home, yung ginagawa ko sa bahay, nagagawa ko pa rin kasi alam ko part yun siya ng anxiety. So, noon sobrang takot ko. Meron pa rin akong takot guys, pero hindi na siya intense na kagaya noon.
And then, yung mga muscle tension, guys, yung mga muscle tension ko dati noon, sobrang takot. Takot na takot ako noon yung pag sumakit yung likod ko, balikat ko, yung leeg ko. Ngayon, guys, na ma-manage ko na siya. Minsan may worry din, pero make it sure na namamasahe or nabibigyan ng karampatang how you take care of your body. Yung paano mo gamitin yung proper posture or yung paghiga. Pag sobrang higa, guys, hindi rin maganda. Minsan nakukuha talaga natin yun sa sobrang higa. Kasi ang mga muscles natin, guys, pag may anxiety ka, sobrang sensitive. Very sensitive ang katawan natin sa lahat-lahat. So yung mga muscle natin, guys, nagre-response, nagkakaroon tayo ng mga muscle knots dyan sa likod, sa balikat, sa liig. Nagkakaroon tayo ng mga muscle tension, muscle knots. Part yun ng anxiety kasi very sensitive yung katawan natin. And then guys, yung sa mata guys, sobrang sensitive ng mata ko simula nagkaroon ako ng anxiety. Pag okay ako guys, medyo okay din yung hindi naapektuhan yung paningin ko. Pero most of the time guys, blurry, may blurriness, merong parang nagdo-double <laughs> vision ka, parang ganon. Hindi siya normal yung paningin mo. Kahit na may salamin ka, na nagpunta na ako sa ophthalmologist, optometrist, meron at meron pa rin akong nararanasan ng mga blurriness or pananakit ng mata, sobrang sakit ng mata. Kaya guys, umiiwas ako talaga sa sobrang paggamit ng cellphone, panonood ng TV, yung matagal, masyadong matagal. And then, sobrang sikat ng araw. So, I wanna make it sure na meron akong sunglasses pag lumalabas ako, lalo na pag matindi yung sikat ng araw. Ito pa yung nabago sa akin guys. Pagka nagkakaroon ako ng anxiety ulit, pag bumabalik yung simptomas, nagkakaroon din ako ng lose weight. So, nagbabago yung timbang ko. So, ewan ko guys sa inyo, sa mga nakakaranas, kung nagbabago yung timbang nyo. Pero from my experience guys, nagbabago yung timbang ko. Pag umokay ako, babalik yung normal size ko, yung normal weight ko. Pero pag may naramdaman ako or nandyan ulit yung anxiety, naglo-lose weight ako talaga. So, yun yung maibabahagi ko sa inyo guys. Pero ano ba talaga yung sekreto sa anxiety guys? Ang anxiety, di ba sabi ko sa inyo madalas, it's a mental illness. You have to accept na meron kang anxiety or depression. Sobrang hirap tanggapin guys kasi sobrang hirap din yung karanasan, yung mga simptomas na nararanasan natin sa katawan natin. Pero importante guys is yung tanggapin, pag-accept na meron kang anxiety or depression.
And then, pangalawang gagawin mo is you have to know kung paano mo i-manage yung nararamdaman mo. Kasi managing your anxiety, guys, nagsisimula sa mindset natin. Kung ano yung mindset mo, halimbawa, meron kang nararamdaman, the next day, iisipin mo, ganun ulit yung nararamdaman mo. Matatagalan kang makarecover talaga. Alam ko guys, kahit yung iba nagpapakita na sa video na they are very strong, pero dumaan din talaga sila sa matinding takot, matinding pagkabalisa, matinding nervyos. Pero yung kung paano namin na-manage guys is kailangan magkaroon ka ng mindset na part yun ng anxiety cycle. So, kung alam mo nang ma-manage, kung paano mo i-manage yung anxiety mo, paano mo ba guys talaga i-manage ang anxiety? Guys, yung shinare ko sa video ko dati, kailangan guys, meron kayong routine, daily routine. Napaka-importante guys yung daily routine. Kung nag-work kayo, kung kaya nyo mag-work, yung iba nag-work, kailangan may daily routine kayo na meron kayong time frame sa pagtulog, meron kayong self-awareness na kailangan meron kayong me time na hindi kayo nadidistract ng ibang mga family member nyo. Meron, very important yan guys. And then yung pagpapahinga, pagkakaroon ng ehersisyo, pagkakaroon ng daily routine kagaya ng kailangan gising ka ng ganito, meron kang daily routine. Huwag ka laging nagmamadali kasi it also affect your daily activities kung medyo na-stress ka, nagmamadali ka. Kailangan meron kayong nakaset na time para hindi kayo magmadali sa mga gagawin nyo. So, kailangan you take it easy, relax. Yung gagawin nyo, kailangan hindi kayo nagmamadali para hindi kayo natitense. Kasi one thing na nakatulong sa akin guys is yung time ko, minamanage ko sa talaga. Ayoko yung nagmamadali ako. Kasi ang routine ko dati guys, nung wala pa akong anxiety, lagi akong nagmamadali, laging on the go, rush ng rush, ganon. Kahit na nandito sa bahay, yung mga gagawin ko, nira-rush ko, ganon. Pero very important guys is you have to know kung paano mo i-manage. Yung managing na tinatawag guys, kailangan may daily routine kayo. Meron kayong checklist na gagawin. Very important. It helps me talaga yung pagkakaroon ng mga checklist, yung gagawin nyo everyday, or nasa isip nyo na dapat yung mga parang magiging response na ng katawan mo yung sunod-sunod na gagawin nyo. Pero make it sure na hindi kayo nagmamadali. Kasi sa sobrang pagmamadali, minsan natitense tayo, di ba?
Tayo mga may anxiety na ngayon, kailangan kalma lang, kalmado yung gagawin mo, dahan-dahan kung hindi naman importante, konti-konti mo siyang gagawin para hindi nape-pressure yung katawan natin. At saka yung isip natin, napaka-importante yan, guys. So sa akin guys, sa isang sikreto nito is to cope up na ikaw ang gagawa ng paraan, hindi yung ibang tao. Hindi narinig mo lang sa iba, ganito yung ginawa. Maaaring applicable sa kanila, hindi applicable sa'yo. So, maaaring applicable sa kanila at applicable din sa'yo, which is good. Pero make it sure na meron kayong personal way of how you cope up yung anxiety. Kasi yung mga sinishare namin guys is parang ano lang, parang guidance lang ninyo. But you will have to know yourself kung saan ka aakma, kung yung gagawin bang ito okay sa pakiramdam mo or hindi. So, your body knows, your mind knows you better. So, yung sa amin, yung sa akin guys, sinishare ko ito sa inyo guys, it's like a guidance lang. Pero you have to know yourself kung saan ka aakma, kung ano yung komportable sa katawan mo, kung ano yung komportable sa isip mo na alam mong makakatulong sa'yo. Yung sa isang ibabahagi ko sa inyo guys, yung aking mga daily task. Meron akong, nagche-check ako ng daily task. Nagche-check, may mga list of what to do bukas. Yung hindi mo nagawa is okay lang. You don't need to pressure yourself yung mga gagawin mo. Yung mga nakakapag-work naman na sobrang pagka-uwi, sobrang intense yung anxiety. Kailangan guys, meron kayong me time lagi. Meron kayong me time na mag-rest kayo without anyone. Maaring gamitin nyo rin yung mga ginagawa ko, kagaya ng pagme-meditate, very important yun, at yung pagkakaroon ng quiet time, kahit few minutes lang guys, napaka-importante yung wala kang maririnig, wala kang kausap, or yung walang nadidistract sa'yo na family member. Kahit 10-15 minutes na gano'n, napaka-importante guys. Minsan guys, pinipikit ko na wala akong iniisip. 10-15 minutes, pinipikit ko, wala akong iniisip. Ipipikit ko lang yung mata ko. And then, that's the best way na it will come down. Nagiging nakakalma yung nervous system ko. So, I hope guys yun yung pwede nyong i-apply. Yung mga hindi naman pwedeng i-apply sa inyo, mararamdaman nyo rin kung ano yung mga applicable sa sarili niyo. So, the best thing is to trust yung process ng anxiety. And then of course guys, is very important yung spiritual belief.
You trust God that it's only ano lang to, yung pagsubok sa buhay. And hindi lang ikaw yung nakakaranas. Marami guys sa buong mundo nakakaranas ng anxiety and depression. Maraming nag-struggle, maraming nakakaranas ng mga matitinding pagsubok na kamukha ng naranasan natin. So, believe me guys, it will be okay. Lahat, kagaya rin namin na bumabangon kahit na napakatindi yung naranasang mga simptomas noon. At hanggang ngayon guys, meron man mga simptomas pero alam na namin, not 100%, but we help ourselves to cope up with these anxiety symptoms. Anyways guys, I hope nakakatulong ako sa video na ginagawa ko, and I'll see you guys on my next video. Bye!